Nasapul sa C C T V ang pagbangga ng isang estudyante na nakamotorsiklo sa Barangay Poblacion Teresa Rizal umaga noong Martes. Mapapansin sa video na dumaus-os ang lalaking estudyante at muntikan na masagasaan. Ilang sandali matapos mabuwal ang motorsiklo ng estudyante, agad na tumayo ito at lumapit sa driver na bumangga sa kanya. Dali-dali rin na lumabas ang driver ng electric vehicle at galit na galit sa estudyanteng driver ng motorsiklo.
Huwag ka tatakbo. Huwag ka tatakbo. Huwag ka tatakbo. Hindi pa yan, pasensya lang. Huwag ka tatakbo.
Ayon sa naging pahayag ng driver na bumangga, sinagi siya ng estudyanteng nakamotorsiklo sa di kalayuang highway, kaya niya ito hinabol.
Ginawa mo?
Sumemplang po siya kasi sabi ko.
Sinagi mo kasi! Sinagi mo kasi!
Hinahabol ko po siya.
Base sa isinagawang investigasyon ng Teresa Police, sanhi ng takot ng estudyante kaya dali-dali itong lumayo. Ang estudyante ay walang lisensya ayon sa pulisya. Makikita sa video na ilang mga residente ang nagalit matapos ang pagbangga sa estudyanteng biktima.
National Road pa, kitang-kita na kita, kasundor mo ko eh.
Hinahabol ko nga po siya.
Ay, hinahabol ka nga rin namin.
Hinahabol mo may mga bata rin dito, di ba? Napatay mo!
Di ko sinahan ko
Salbahe ka.
Salbahe ka!
Pambilis ng takbo mo ng kotse mo eh.
Ang bi... Halos wala ka lang eh.
Ka. Umiingit pa nga gulong itong kotse mo eh.
Grabe ka!
Businahan ko po siya. Tumatak, tinakbuhan po ako.
Grabe ka! Grabe ka talaga!
Opo, buti nga po hindi po nagulungan yung paa ng estudyante. Yun nga po, hindi naman po magnanakaw yan para ganunin niya na hinabol po ng sasakyan, binundol po. Tapos nagulungan, muntik na po niyang magulungan. Na magiging life-threatening nga po, tapos yun, malaking, malaking ano po sa impact po sa buhay ng estudyante kung sakali.
Ah, based po dun sa C C T V, meron pong intention na talagang banggain ni, ni kotse si motor. Nung iniimbestigahan po namin, eventually, nagkaroon po ng pag-uusap yung both parties na sila ay magsesettle na lamang po.
Samantala, hindi rin pinalampas ng Land Transportation Office o L T O ang nangyaring paghabol at pagbangga sa estudyanteng biktima. Nabanggit din sa isang pahayag na ipinakansela na ang lisensya ng driver ng kotse. Nagkaroon naman na rin ng kasunduan na magkabilang panig para tumulong sa pagpapagamot ng estudyante at pagpapaayos ng motorsiklo. Nasa maayos na kondisyon na rin ang estudyanteng biktima. J. Martin, J K R S News and Public Affairs.